Mga idol at kabayan, China, ikaw ang dahilan kung bakit nagpapalakas ang bansa. Ang China din ang dahilan kung bakit nakikita ni Secretary Gibo Teodoro Jr. na lalaban ang Pilipinas sa China para ipaglaban ang soberanya at ang mga teritoryo nito. Armed Forces of the Philippines bibili ng karagdagang mga canisterized surface-to-air missile sa Israel para maparami pa at mapalakas pa ang mga Spider Philippine Air Defense System ng Philippine Air Force. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 1.1088 billion peso. Tatlong nagpakilalang turistang mga Taiwanese inaresto sa Palawan dahil sa pag-iispiya sa mga barko ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Napag-alaman na ang tatlo ay mga Chinese national pala na kinukunan ng larawan at video ang mga assets ng militar kapag ito ay aalis at papunta ng West Philippine Sea. Defense Company ng Israel nasa bansa rin para sanayin ang hukbong dagat ng Pilipinas para mapahusay ang kanilang kaalaman sa paggamit ng pinakabagong NLOS missile na taglay ng mga Fast Attack Interdiction Craft Missile. National Security Council ng bansa ipinahayag na marami pa mga Chinese spy ang kanilang huhulihin sa darating na mga araw. Pilipinas bibili ng karagdagang 10 canisterized surface-to-air missile para sa mga Spider Philippines Air Defense System ng Philippine Air Force sa Israel. Maliban sa mga canisterized surface-to-air missile na meron ang tatlong battery ng Spider Philippine Air Defense System ng Philippine Air Force, dinagdagan pa ito ng Marcos Administration para mas lalo pang maparami ang mga firepower ng bansa. Ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 1.1088 billion peso, isang patunay na tuloy-tuloy ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa katunayan, pinulong ng Pangulong Marcos ang Departamento ng Depensa kaugnay sa pondo nito ngayong taong 2025. Posibleng isinasaayos ng gobyerno ang anumang mahalagang proyekto ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas para mapalakas pa ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, Israel tuloy-tuloy ang pagtulong at pagsanay sa hukbong dagat ng Pilipinas. Makikita sa larawan na itinuturo ng Rafael Advanced Defense System Limited sa mga tauhan ng Philippine Navy ang pagpapanatili ng mga NLOS missile system na nakalagay sa mga Fast Attack Interdiction Craft Missile o Shaldag MK5 na nabili ng Pilipinas sa bansang Israel. Ang nasabing pagsasanay ay nagsimula noong ika-20 ng Enero at magtatagal hanggang ika-7 ng Pebrero ng taong ito. Nakatuon ang pagsasanay sa Commanding Officer, Executive Officer, Weapon Officer ng mga bagong pangmalakasan ng Philippine Navy. Sinisiguro ng Rafael Advanced Defense System na matuto ng mabuti ang mga Filipino crew sa ganitong uri ng advanced na missile system na meron tayo ngayon. Kayang tamaan ng NLOS missile ang target sa layo na 30 kilometro na may katumpakan. Sa ibang balita naman, kahina-hinalang nagpakilala mga turista galing Taiwan ay mga Chinese spy pala. Maliban sa kanilang palihim na pagtago sa kanilang totoong pagkatao, Ang mga ito ay nakita pang gumagawa ng kahina-hinalang mga pagkilos. Ito ay ang pagkuha ng mga larawan at video ng mga barko ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy sa Palawan. Sila ay inaresto matapos magsumbong ang mga concerned citizen sa nasabing lugar. Base sa ulat, nabisto ang mga turista na kumukuha umano ng video sa tabing dagat ng Palawan kung saan kinukunan ang barko ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy na galing sa naval base patungong West Philippine Sea. Naalarma ang mga residente sa lugar nang maglagay pa umano ng CCTV camera sa isang resort na kanilang nirerentahan na walang pahintulot at nakatutok sa karagatan kung saan dumaraan ang mga barko ng Coast Guard at Navy. Bukod dito, nagpalipad din umano ng drone ang mga dayuhang turista kaya naalarma ang mga residente sa lugar. Nadiskubre din na ang mga nagpakilalang Taiwanese tourist ay mga Chinese national pala na nagsasagawa umano ng pag-iispiya. Posibleng umanong konektado ang tatlong naaresto sa unang naarestong Chinese national kamakailan lamang ng National Bureau of Investigation at Armed Forces of the Philippines na umano'y spy ng China. Pinabulaan na naman ito ng suspect, ngunit ayon sa Armed Forces, maraming ebidensya ang nakuha sa cellphone kung saan may mga pictures ng kampo ng militar, barko at mga kagamitan ng militar. Ayon sa National Security Council, sa susunod na mga araw marami pang mga espiya ang mahuhuli. Ang kanilang ginagawang pag-aresto ay hindi dahil sila ay Chinese lamang. Ito ay may kaakibat na mga ebidensya at matagal nang minamanmanan ng mga otoridad ng Pilipinas.
On the part of the National Security Council, I think what we would like to say is that we have a solid case. No? We have the solid case against the Chinese agent or spy that we arrested. No? Of course, we cannot preempt the release of the information to the public, the evidences that we have collected over time. Kasi I'd like to emphasize, no, Richard, no, na hindi naman ito parang one day operation, no? There was extensive case build up and surveillance was done on this individual, no? So nakita natin yung galaw niya, nakita natin na pinuntahan niya yung mga lugar na kahina-hinala and places of significant military importance to us, significant strategic locations which pinuntahan niya, nag-surveillance siya doon. And let me emphasize also that they were caught red-handed, no? Which in legal parlance is in flagrante delicto, no? So hawak-hawak niya yung mga surveillance equipment, no? Kaya nahalala yung mga galaw niya. And then, so ang masasabi lang namin in reaction, of course, to what the Chinese embassy and the Chinese government said in Beijing is that this individual will have his day in court. Kaya nga natin finile yung kaso, di ba? We filed the necessary cases for violation of the Espionage Act and the cybercrime law, and he will have his opportunity. But insofar as the government is concerned, we have a very solid case. And We have all the necessary evidences to prove his culpability.
Sa ibang balita naman, muling ipinosisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea ang isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Matapos bumalik ng Philippine Coast Guard BRP Cabra sa kalupaan ng Pilipinas, agad namang bumalik ang BRP Teresa Magbanua MRRV 9701 sa West Philippine Sea sa pagitan ng Zambales at Bajo de Masinloc upang hadlangan ang mga barko ng China Coast Guard na lumalapit sa baybay ng Zambales. Ipinakita ng BRP Teresa Magbanua MRRV 9701 kung paano nito itinaboy ang China Coast Guard 3304 palayo ng baybay ng Zambales.
701. This is China Coast Guard vessel 3304, patrolling in the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please do not compromise with my sailing safety. Over.
To China Coast Guard Vessel 3304, this is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua MRRV 9701. In accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, of which you are a signatory state, and the 2016 Arbitral Award, we are conducting maritime security operation. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 82 nautical miles west of Capones Point, Zambales, Philippines. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intentions. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over. To China Coast Guard Vessel 3304, this is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua MRRV 9701. In accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, of which you are a signatory state, and the 2016 Arbitral Award, we are conducting maritime security operation. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 82 nautical miles west of Capones Point, Zambales, Philippines. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intentions. Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over.
Laban Pinas.